Maayong buntag mga parents ug mga guardians nato sa atong mga estudyante. Um, naa ta karon diri ah, para sa atoang pagpahibalo kung unsaon ba pag-enroll sa atoang mga estudyante sa Santa Ana National High School. Ako diay si Sir Ash, ang inyuhang isa sa mga maestra diri sa Santa Ana National High School ug membro pod sa enrollment team para sa moabutay na school year twenty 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 twenty-one. So, padayon ta. Ang kani atong video karon kay gitunga ni sa pito ka parts. Ang una, kung ikaw ay isa ka incoming grade seven enrollee or isa ka transferee gikan sa laing eskwelahan, unsaon ba pag-enroll? Ikaduha, kung ikaw kay isa ka old student o gikan ka sa Santa Ana sa una unya karon gusto ka magpadayon sa Santa Ana, unsaon pud ba pag-enroll? Ikatulo, mga senior high school na enrollees nato. Ug ang ikaupat, ang atong mga balik-aral na enrollees, kanang mga estudyante na niundang og eskwela last school year ug mga katupang mga nilabay na school year, kung in kaso gusto sila mobalik og eskwela, unsaon nila pag-enroll karong school year twenty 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 twenty-one. Pati pod ang atoang mga M W S P enrollees, mga Sunday High School, ug atoang mga late afternoon enrollees, ang atoang mga working students na gusto panggabii ang ilahang pag-eskwela. Naa pod tay discuss diskusyon kung unsaon pag-enroll sa mga wala naka-enroll sa online. Og naa pod tay diskusyon para sa mga transferred out na mga estudyante kanang muhawaay sa Santa Ana National High School kung in kaso gusto nila mobalhin sa laing eskwelahan, unsa po'y pamaagi sa pag-enroll sa ilaha. Okay, sugdan nato. Una, grade seven ug mga transferee na mga estudyante, unsaon pag-enroll. Okay, number one, kanus-a man ang enrollment? Okay, mao ni ang enrollment para sa mga transferee ug sa mga grade seven students nato. Magsugod ang ilahang enrollment karong June one hantod June five. Okay? So pag nakabalo na ka na mao na imong enrollee, mao na na imong buhaton. Una, bisitahon nimo ang official Facebook page sa Santa Ana National High School. So open kag Facebook, pangita ang official Facebook page sa Santa Ana National High School. Ikaduha, naa kay makita na link dito para maka-enroll, i-click lang to nimo og ikaw ipadala sa isa ka Google Form. Pag naa na ka sa Google Form, ang imong buhaton na lang is kumpletohon nimo og answer ang katong mga questions dito. Now, dagahangyo lang pud mi na ang mga estud- ang mga estudyante dili kamo ang mag-answer ani, kung dili ang inyong guardian or ang inyong ginikanan jud, kay para ang mga mali na impormasyon maiwasan nato na siya. So please, ang balikon nako, So please, balikon nako ang mag-enroll ani or ang mag-answer sa inyong survey form, sa inyong enrollment form is ang inyong ginikanan ug ang inyong mga guardian. Unya, kung nakumpleto na to og fill up sa online, ang buhaton, pinduto na lang pud ninyo tong submit button. Now, kami diri sa Santa Ana, kami na enrollment team, kung mandawat na namo tong inyuhang gipasa or inyuhang mga responses gikan aning enrollment form, kami mag-send sa inyo og isa ka text message para magkumpirma na nakuha namo ang inyuhang gipasa na submission or response. Okay? Tapos, ang pangutana, enroll na ba mi ana? Okay, for the meantime, enroll na mo ana. Pero napay idagdag ana na kailangan ninyo ipasa sa amo ang eskwelahan. Unsa man ni sila? Kay sa ngalan na kamo, uh, grade seven man mo or transferee man mo, bag-o mo diri sa Santa Ana National High School, kailangan namo ang inyong dating report card kung asa mo gikan na eskwelahan, pati ang inyong good moral character certificate. O ang ikatulo, ang inyong original na P S A birth certificate. Ang pangutana, kanus-a man ipasa? So, kani pud siya, mo po ni ang paalala namo sa inyo na dili pud ura-urada na kailangan ipasa jud na ninyo. Kung kanus-a mo nag-answer, dito pud yung pag pagpasa, dili pud. Kung kanus-a mo makalugar gikan sa June one hap, up hantod June thirty, alas otso sa buntag hantod alas singko sa hapon. Kung kanus-a mo makalugar, pwede ninyo ipasa kaning tulo ka buok na mga requirements. Pero um, sa ngalan na naa man tay bagong memorandum karon na basig ang mahitabo is dili pa dutyhon ang mga maestra gikan sa June one up to June five, um, paningkamuti na lang ninyo na kaning mga requirements ipasa ninyo sa second week hantod sa third week. Okay, para maiwasan na pud nato ang pagguot og maka-provide gyapon ta og social distancing. Alright. Okay, mao ra to mga uh, mga ginikanan og mga guardian kung unsaon pag-enroll sa grade seven og sa mga um, transfer nato. Karon moadto na ta sa atong mga estudyante na mga dati sa Santa Ana National High School. So muna ni karon ang buhaton sa mga old student nato diri sa Santa Ana. Unsaon man, una, kanus-a ang schedule nila? Okay. So ang schedule para sa mga old student na mahimo ng grade eight, sila kay mag-enroll karong week two, which is June eight up to June eleven. Pero kung incoming grade nine na ang estudyante niya, old student siya, karon pud siya sa week three, June fifteen up to June nineteen. O kung grade ten siya, Dito po siya ma-assign sa week four, June twenty-two hangtod June twenty-six. So one week, one week na sila, mga ma'am ug mga sir. Okay, mga ginikanan ug mga guardians. Dali ra, di ba? Okay, padayon ta. Unsa may buhaton nila? Okay. Mao na ni ang mga dapat buhaton sa atong mga old students kung gusto nila mag-enroll sa Santa Ana National High School. Una, makadawat na sila og text message gikan sa ilahang dating advisor. Mangutana kung mapadayon pa ba sila og eskwela sa Santa Ana National High School karong moabutay na school year twenty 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 twenty-one. Sunod, kung tan-aw ninyo na dili walay walay contact number ang inyong dating advisor sa inyo ha, para dili na tamalangan kung kanusa man mo na na assign sa inyong enrollment, ang inyong buhaton, i-contact na lang ninyo diretso ang inyong dating advisor ug isulti ninyo sa ilaha kung unsa inyong intensyon kung magpadayon pa ba mo og eskwela diri sa amo ang eskwelahan sa Santa Ana National High School. Pero kung dili jud, maski unsa pa ninyo og og contact sa inyong advisor, siya pod, si advisor pod di pod ka contact sa inyo ha, unsaon man lang ninyo pag-enroll, ha, kanina inyong buhaton. Ang ikatulo, unsa man ni? Kung di mo makadawat og contact, sundo na lang ninyo tong atong gihisgutan ganina bahin sa mga transferee or new student. Katong muadto mo sa online sa Facebook page namo, unya i-click tong um, online link para sa enrollment. Inyo lang na to ansiranan. Okay? Pero balikon ako. Unahon is maghulat mo sa text sa inyong advisor. Kung dili ni kung tan-aw ninyo na walay contact inyong advisor sa inyo ha, kamo na lay contact sa inyong advisor. Pero kung tan-aw jud ninyo na si advisor pod ug kamo wala mo'y contact with each other sa sa karon, so ang pamatuod na lang ana is moadto na lang mo sa Facebook page namo. Dito mo mag-enroll. Okay, nasabtan ba? Alright. Okay. Hopefully klaro kayo to mga ginikanan ug mga guardians. Pati na pud sa mga estudyante na naminaw aning atong diskusyon. Okay. Dali ra, di ba? Alright. Now, adto ta karon sa mga senior high school students. Okay. Senior high school, grade eleven ug grade twelve na sila. Ang pangutana, kanus-a ang ilahang enrollment. Okay. Para sa mga transferee sa senior high ug mga grade eleven, ang inyuhang enrollment kay gikan sa June one up to June eleven. So, two weeks na siya. Okay? Two weeks. Pero kung kamo mag-grade twelve na mo, nya old student mo gikan sa senior high school, sa Santa Ana National High School sa grade eleven, ang inyo pong enrollment kay gikan sa June fifteen hantod sa June twenty-six. Two weeks gyapon na siya. Okay, klaro kayo diri. Okay. Now, padayon ta, unsay buhaton? Okay. Kung ikaw gikan diri ka sa Santa Ana na grade ten ug na grade eleven, unya gusto nimo magpadayon sa imuhang pagskwela diri sa Santa Ana National High School, pareha ra gyapon ang buhaton katong mga old student. Considered ka as old student because ang mahitabo ana, ikontak ka gyapon ka sa imong advisor kung magpadayon ba ka sa Santa Ana National High School, o kung dili ka man niya makontak, ikaw na lang kontak sa iya ha. Pero kung wala jud may contact with each other, ang buhaton nimo, buhaton na pud gyapon nimo ang katong para sa mga transferee o mga new student. Okay? Klaro ba kayo? Alright. So, ingana lang mga ka igsuonan og mga ka kamagulangan. Alright. Sige, padayon ta. Now, kung ikaw pod isa ka transferee sa senior high school, ang buhaton nimo mo gyapon, wala jud kay choice, i-adto nimo ang Facebook page sa Santa Ana National High School, unya i-click ang on- online enrollment link. Answeran ang katong um, Google form na i-proceed sa imo ha. Unya, kung human na kag answer tanan, i-click lang pod ang submit button. Okay? And then mag-text gyapon mi taga nami madawat na response gikan sa inyo ha. Mag-reply jud ang enrollment team na nadawat na namo. Og syempre kay tungod transfer man ka, basta bag-o ka diri sa Santa Ana National High School, ang imong buhaton is ayaw jud kalimti ipasa tong mga dagdag na mga requirements katong P S A birth certificate, ang inyuhang good, uh, good moral certificate ug ang inyuhang dating um, report card. Okay? So ganun lang. Easy ra kaayo, di ba? Oh, mao na siya. The same gyapon, June one up to June thirty, alas otso sa buntag hantod alas singko sa hapon ipasa. Alright, ingana ang mga transferee nato sa senior high school. O ang mga old student, kato lang, i-text ra sila sa ilahang mga advisor. Okay, padayon ta. Easy ra kaayo gyapon, di ba? Okay, padayon. So karon magstoryahanay ta unsaon pag enroll sa mga balik-aral. Okay, kaning mga balik-aral nato, syempre wala na may um, updated na information ang mga mga maestra gikan sa Santa Ana National High School. So kano sa inyong schedule? Unahon sa nato nigtubag. Ang inyong schedule kay duha ka adlaw. Kamo ang naa sa week five, June twenty-nine up to June thirty. Okay? Para na sa mga balik-aral o katong mga wala naka-enroll sa katong na uh, assign gani na na specified enrollment time, kana pwede po mo mag-enroll June twenty-nine up to June thirty. Okay. So unsaon ninyo, unsa may buhaton sa mga balik-aral? Mura ra pud ni sila og mga transferee. So bisita sila sa official Facebook page sa Santa Ana, mo click sa on- online enrollment link, pagkahuman answeran sa ilang ginikanan ang form, kumpletohon, unya kung makumpleto na, i-click ang submit, submit button. Mo atag lang gyapon mi og confirmation text para sa mga nakuha namo na responses gikan sa inyong enrollment link. Okay, so klaro-klaro kayo na para sa mga balik-aral nato. Okay, padayon ta. Now, adto ta karon sa atoang mga Sunday school students o ang atong mga senior high school na working students na ma-assign sa late afternoon. Okay, unsaon pag-enroll? The same lang gyapon, mosabay sila kung unsa sila na grade level, dito pod sila mo sunod kung unsa tong na-assign sa ila na schedule. Okay? Unya ipakita nako sa inyo ha ang example sa isa ka online. Uh, ipakita nako sa inyo kung unsa ang isa ka example sa online link para at least di mo mawala. So pag-answer kung asa mo mo click dito banda. Okay? Alright. Now, padayon ta. Okay, unsa may buhaton ninyo mga Sunday high school student? Okay. So, kung ikaw old student ka na Sunday high diri sa Santa Ana, sundon lang gyapon nimo ang para sa mga old student. Pero kung ikaw transfer ka sa M W S P ug sa ano sa late afternoon, sundon pod nimo ang trabahoon para sa mga transferee na mga estudyante. Okay? Ingana lang kasimple mga ginikanan og atong mga estudyante, pati guardians. Okay? Easy ra kayo, di ba? Alright. Now, adto ta karon sa mga wala naka-enroll online. Okay, karon uh, posible jud ni na mahitabo na naa juy mga ginikanan nato og mga guardians o even mga pamilya na gusto mag mag eskwela sa Santa Ana ang atong mga estudyante pero wala sila pang online. Okay, unsa may buhaton nila? Okay, mo ni ang buhaton ninyo. Kung dili jud, wala juy maski asa tan-awon, wala juy paraan para maka-online enrollment mo. Ang inyong buhaton kini. Okay, ang schedule ninyo mahitabo week three hantod week four, June fifteen hantod sa katapusan. June fifteen hantod sa katapusan. Ibig sabihin, um, muadto mo ana sa eskwelahan sa Santa Ana National High School. Okay. So, unsaon man na ninyo? Okay, ani ang buhaton ninyo. Kamo lang jud mga magulang, mga ginikanan ug mga guardians ang pwede mo adto sa eskwelahan. Dili pwede ang estudyante. Unsay buhaton ninyo? Muadto mo sa guard. Sa guard house, sa bawat gate, sa mga tulo ka campus sa Santa Ana National High School, naa nay naka-assign dito na teacher in charge para sa enrollment. Pangayua ang enrollment form ninyo dito. Unya, kwaon. Okay? Pangayuon ninyo sa teacher in charge. Tapos, dalha na sa balay. Okay? Dalon na ninyo sa inyong balay. Ansiri dito sa balay. Kumpletohon tanan. Wala jud ikulang.
Pagkahuman, kung kanus uh, mo makalugar gikan sa atong enrollment gikan sa June fifteen hangtod June thirty, ibalik ra sab ninyo ang inyong mga enrollment form dito sa guardhouse, kauban dito sa teacher in charge. Okay? So kung kamo transfer mo na wala na ka online enrollment, dala na lang po ninyo itong mga kulang like um, report card, um, good moral, o pati ang inyong birth certificate. Okay? Next. Now, kung makuha na nato sa teacher in charge inyong enrollment form, unya maapil na to sa mga responses sa enrollment team. Ang mahitabo, kami mag-send sa inyoha og confirmation text na nakuha na namo ang inyuhang responses o ang inyong enrollment form. Okay? So ing ana lang kasimple ang atong pag-enroll. Kani ang dagway sa inyong enrollment form na makuha kung moadto mo dito sa teacher in charge sa gate. Para ni siya sa mga wala ka online enrollment ha. Okay. So mo ni naa tay grade level ug school information inyo nang fill upan. Pagkahuman ana, naa po tay student information. Okay. Tapos naa dira ang pangalan sa bata, um, apelyido, first name, middle name, kumpletuhon jud na, birthday niya, iyang edad, iyahang kasarian, babae ba, laki. Tapos iyahang mother tongue, unsa iyang relihiyon, naa ba siya special needs, o naa ba siya needed na mga technology para sa iyang pagka-special need. Pero kung wala, no lang po dito bag. O naa po diri ang address, pati ang inyuhang uh, kung membro ba mo sa mga community or indigenous uh, group. Okay? Sing ana. Next, part three ana napod diri ang mga information sa ginikanan, sa ginikanan, sa papa, sa mama, o kung wala man sa guardian. Kumpletohon ra po na ninyo og answer. Okay? Box box, check check lang na siya. Tapos muna ni ikaupat, ang pinaka-importante pod. So diri na to mabal-an kung naa ba mo'y access sa T V, radyo, desktop, laptop, uh, cellphone, na naay internet or cable T V ba. Okay? So please, i, if kani importante kayo ni kay para ma, ma ma-segregate namo or ma-categorize namo ang unsang klaseng estudyante ang pwede mag-blended learning o unsa tong mga needed og modular approach. Okay? So kani kumpleto na po ninyo. Once mo kumpleto na ninyo, mo na nito siya ang ipasa o ibalik ninyo dito sa guardhouse, ka dito sa ato ang teacher in charge. Okay? So very easy ra jud kaayo mga ginikanan o guardian. Okay, padayon ta. Karon unsay buhaton sa mga estudyante na mohawa sa Santa Ana National High School? Kanang mga estudyante na mobalhin og laing eskwelahan.
Mao na ni inyong buhaton. Okay, simple lang kaayo. So, ang buhaton nila is kung asa sila gusto mo balhin, i-contact nila tong ilahang balhinan na eskwelahan. Kung unsa pod ang ilang style dito, ingato pod. Okay? So, kung ginaunsa namo diri na ang ato mga transferee mo ni atong ipa-contact sa ilahang link, ingana ra pod dito, pero mas maayo mangutana jud mo kung asa mo na mo, kung asa man mo na eskwelahan mo balhin, mas mabal mas maayo jud na mangutana mo dito unsa pod ang ilang style sa pag-enroll online. Okay? Next, ang pangutana, syempre mangutana jud mo unsa ang pagkuha sa inyong report card. So ang report card igawas ra pud na namo sa Santa Ana National High School karong moabotay na enrollment time from June one up to June thirty. Okay? So ingato ra kadali ang mga ano. So other concerns. Now, um para sa other concerns, unsa man ang mga pwede pagpilian sa mga bata bahin anang unsang klaseng learning modality ba ang ilahang madawat. So kami diri sa enrollment team di pa mi katubag ana, pero ang DepEd mismo nag-atag na sila og mga mga mandate, man, mandato kung unsa ang pwede na ma-apply sa depende kung unsay kapasidad sa pamilya. Kung naa ba sila uh, internet, pwede sila mag-online learning. Kung wala sila internet, wala sila access sa internet, naa ba sila television or radio, pwede po sila dito sa T V o radio. Or kung wala jud, dito ta mo adto sa modular um, modalities. Mo na akong ginaingon sa inyo ha, na katong part uh, part D, letter D sa katong inyuhang enrollment form. Kailangan jud to siya answeran kay syempre dito namo mabal-an kung unsay kapasidad sa isa ka pamilya para magtuon ang ilang anak karong school year. Okay? Now, kung naa pa mo'y dagdag concern na pangutana, pwede ra po ninyo ipabutang diri ah, sa ato ang comment section sa ato ang official page sa Santa Ana National High School para matubag jud namo ang inyuhang mga suliranin ug mga hinaing ninyo. Okay? So kami diri sa Santa Ana nagahandom na matabangan jud namo mo para dili mo maglisod sa inyuhang anak para mag-enroll ug mahimong safe perminti ug layo sa disgrasya. Okay. So para ni sa inyuhang uh, gabay, I hope nakatabang ang amoang video karon og kung pwede ayaw mo kalimot mag-subscribe ug mag-like ug share sa kanina video kay para at least mas daghan pa ang atong matagaan ug maayong balita kung unsa jud ang tamang proseso sa pag-enroll diri sa Santa Ana National High School. Ako gyapon ang inyuhang abot kamay na math teacher si Sir Ash. Salamat ug maayong adlaw.